Video sila, mag-video rin tayo. Ay, naku. So. tayo. Ay, naku, ay, na Ako din! Your hero! Bex, kumain na kayo. Hindi pa ako makain. Kaya, ha? Here's the Akin lang kung tapa tapa akin lang kung yun na yun yun ung kami. Close because it's a Monday. Kapatan so, mo yung ayoh. Ano? Yan na kalaga, guys. Dalagay natin story, lilingtai. Puno nare tagaling mystery kayo, paso kayo. Ayuno oh, know, sorry daw. Saan din tayo? Tara! Tara! Okay. Ay, Banyo Queen! Tara na! Banyo Queen! Gano'n ka na. Alam niyo naman. Sana <laughs> <laughs> Ma <laughs> makita ko na si Scott. Pero iya yeah, si Marian kasi. Ayoko. Inumentan yeah. siya ng maganda. Ayoko. Ayoko ayoko magano kasi feeling ko napaka chick boy niya. Feeling ko. Oh! Pag nag-pag nagpakita na ako ng interest sa kanya, lalakas yeah, -tuk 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 na Kaya ayoko ng antok ko sa ako. Ay ganun ganun pa si Mark yan, 'di ba? Kasi ganun talaga. Kasi mga boy pa Yan. Mga go ID. <laughs> Come on. Let's fall in line ourselves. Tumatayo. Tumatayo ang SB. Although, I am dysmenorrhea-ing myself. Well, <laughs> dysmenorrhea, no, I'm sick. I'm sick lang pala. Come on, let's went. Let's... What? Ayan na yung mga, ano, mga adik <laughs> Tatawid. Sa <laughs> so, si ID, hindi ma-focus ito na nga. pa, pa sigwa ID? Pa. Ayan no? Ito yung prof nila, English speaking yan. Nakakadugo yan ng pwede. Sorry, super low update. Ayos yan, ano, nakaka-urat. <laughs> Na guard ever.

Ay, di ba, ka? Hindi na. May ulang na sa iyo. Ano na tayo, Marian? big time. Sabi Marian. Ay, haj! Ay! Hindi mahalin ako magpano ng 2.5, pa tayo! Ano? Hindi e! 2.5 mo! 2.5? Hulakan menok lang din ni Matrono. Ayun yung pinagbeta niya ng cellphone. yan yung ano e, yung... Iyan na, iPhone, oi. Tama-tama pala, kaya pala nakita ko sa malati kagabi. 2.5 na Si may domino Nasaan Nasaan? naman Nasaan? Nasaan matay. Nasaan? Nasaan? Sinabi lang <laughs> sa akin Dito na tayo. Baka naskumpre ako. Dito Hindi ako yung papagkikoke. Sige. Sige talaga ako makatulog. Kinabihan ako, kung pa lang nakaya ako makatulog? Saan? may ko yun. Hindi, lang yung friend, friend sir, then, tapos iba yung left ko. Oh, Basta. Basta. Yun na yun. Oh, yun na yun. You Marian na. Marian. Marian, this is your star na. Sige na, bilhin na. Pasok po tayo sa tindahan ko. அது என்ன லைன் இந்த என்ன ஆயோ